Dalawa sa mga itinuturing na pinakamalakas at pinakamatalinong hunters ay sina Isaac Netero at Ging Freecs. Si Netero, na kilala bilang dating chairman ng Hunter Association, ay isang alamat sa kanyang kapanahunan at itinuturing na pinakamalakas na non-user noong kanyang prime. Sa kabilang banda, si Ging Freecs, ang ama ni Gon, ay kilala bilang isa sa mga pinakamisteryoso at pinakamaimpluwensyang hunters na kahit ang mga kasing tulad niyang hunters ay labis na humahanga at natatakot sa kanyang mga kakayahan. Si Netero ay naging simbolo ng walang kapantay na dedikasyon at lakas sa pagmaster ng Nen, habang si Ging ay tinaguriang isa sa mga pinakamahusay pagdating sa estratehiya, pag-aaral ng Nen at kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Ang tanong, kung magtutunggali ang dalawang ito sa kanilang prime, sino ang mananaig? Si Netero sa kanyang prime ay kilala bilang pinakamalakas na hunter at master ng Nen. Ang kanyang Hayakushiki Kanon o 100 type Guanyin Bodhisattva ay isang kakayahan na kayang tumama ng libo-libong beses sa loob ng isang segundo gamit ang napakabilis na reflex at superhuman speed. Bukod dito, ang kanyang ultimate move, ang Zero Hand, ay nagpapakita ng kakayahang maglabas ng halos lahat ng kanyang Nen sa isang pagsabog na may malakas na enerhiya. Samantala, si Ging Freecs ay kilalang kilala sa kanyang katalinuhan at versatility sa paggamit ng Nen. Kahit na hindi pa lubos na naipaliwanag ang lahat ng kanyang kakayahan, may mga teorya na siya ay may mga kakayahang umangkop at makopya ang iba't ibang teknik. Gamit ang kanyang malalim na pag-unawa sa Nen, ay malapit na maikumpara kay Netero pagdating sa impluwensya at kapangyarihan. Si Netero sa kanyang prime ay mayroong kakaibang bilis at husay sa pakikipaglaban. Hindi lamang ito dahil sa kanyang pisikal na lakas, kundi pati sa kanyang dedikasyon at disiplina na nagpapakita ng kanyang mastery sa martial arts. Sa pagsasanay ng kanyang ginawa, naabot niya ang antas ng pagiging pinakamabilis na hunter noong kanyang kapanahunan. Si Ging, bagamat hindi masyadong pinakita ang kanyang bilis, ay tinuturing na napakahusay sa diskarte at estratehiya. Kilala siyang may kakayahang lumaban gamit ang utak at hindi lamang pisikal na lakas. Sa laban nila, malamang na gagamitin ni Ging kanyang karunungan para kontrahin ang bilis at brutal na atake ni Prime Netero. Si Ging ay mayroong napakagaling na kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon. Kilala siya sa kanyang jack of all trades approach na ibig sabihin ay maaari niyang gamitin ang iba't ibang Nen techniques depende sa sitwasyon. Kaya niyang aralin ang bawat galaw ni Netero at makahanap ng paraan upang kontrahin ito. Sa kabilang banda, si Netero ay mayroong isang set ng napakalakas na pag-atake, ngunit maaring limitado pagdating sa versatility. Bagamat malakas ang kanyang 100 type Guanyin Bodhisattva, ito ay pabor sa direct combat at maaring vulnerable sa estratehiya o panlilinlang na pabor kay Ging. Ang pisikal na kondisyon ni Netero sa kanyang prime ay halos hindi kapani-paniwala.
Sa laban niya kay Meruem, ipinakita niya ang kanyang kakayahan magpatuloy kahit sa isang napakalupit na laban at kaya maglabas ng labis-labis na enerhiya kahit sa matagal na oras. Samantala si Ging ay kilala sa kanyang mataas na stamina, lalo na't isa siya sa hunters na kinikilala sa paglalakbay sa iba't ibang lugar at pakikibaka sa matinding hamon. Gayunpaman, kung basehan ang laban sa pisikal na tibay, malamang na mas lamang si Prime Netero dahil dito sa kanyang natural na kalakasan at karanasan sa mga matagalang laban. Si Ging ay kilala bilang isa sa pinakamatalinong karakter sa Hunter x Hunter Universe. Kung ang laban ay magtatagal at mauuwi sa isang larangan ng diskarte at pag-unawa sa kalaban, may malaking posibilidad na makahanap si Ging ng paraan upang labanan si Netero. Ngunit huwag nating kakalimutan na si Netero ay hindi lamang umaasa sa pisikal na kakayahan. Siya rin ay isang masusing strategist na may karanasan sa pakikipaglaban sa iba't ibang uri ng mga kalaban. Sa kanyang prime, maaring mas may karanasan si Netero pagdating sa real world combat, lalo na laban sa mga malalakas na kalaban. Kung magaganap ang labanan, masasabing si Prime Netero ay magkakaroon ng kalamangan pagdating sa pisikal na kapangyarihan at bilis. Ang kanyang 100 type Guanyin Bodhisattva ay isang napakahirap labanan dahil sa sobrang dami ng atake sa bawat segundo. Kung si Ging ay hindi makakahanap ng paraan upang maiwasan o mapabagal ang mga ataking ito, malamang ay mahihirapan siyang tumagal sa labanan. Ngunit kung si Ging ay makakapag-isip ng isang paraan upang mapigilan ang mga atake ni Netero o makahanap ng butas sa kanyang estilo ng pakikipaglaban, maaaring baliktarin niya ang laban sa pamamagitan ng mas malalim na estratehiya. Ang versatility ni Ging ay magiging malaking bentahe, lalo na kung magpapakita siya ng mga hindi inaasahang teknik. Sa labanang ito, malamang na si Prime Netero pa rin ang mananalo sa kadahilanan ang kanyang bilis, lakas at karanasan sa mga brutal na laban ay napakataas. Gayunpaman, hindi matatawaran ang talino at versatility ni Ging Freecs, kaya't posible ring magkakaroon ng mga pagkakataon na kaya niyang tapatan ang mga atake ni Netero. Depende ito sa kung paano nila gagamitin ang kanilang kanya-kanyang kakayahan at karanasan sa laban. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.